Ano na,
Bye, ana, si Tito. Ayan, pwede na po kami sa baba. Wow! Nakakay madaming huli si Tito.
yan ang masarap.
Ito po yung mga huli nila. Nila Tito. Mga kadilag. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay pupunta po kami sa tulay dahil mananagbo po kami ng isda at si Tito po ay nangisda ngayon. Ay baka po may mga huli ay bibili po kami ni Mama dahil nakakami sa isda mga kadilag. Kami po ay maglalakad laang ni Mama mga kadilag. May nakasalubong akong bata, sabi kay ano, sibig ng school. <laughs> Oh, sabi, oo. Tapos ay maya-maya napatawa. <laughs> Hindi nga naman nasibig ang school. <laughs> O, kami po maglalakad. Pinakang exercise na din mga kadilag. Ngayon po'y hapon na.
Pang nagparaw.
<laughs> Nagpaaraw kahit wala arawan eh.
Hindi nagparaw pag nangingisda.
Ah, nagpaaraw si Tito pa kayong isda.
Oo, nakadalawa na daw ano.
Ayan po, at narito na kami sa tulay. Ayun, si Nampol, nag-aabang.
Para daw katala magkapatid.
Ang sabi nino?
Sabi ni ay ate ko.
Ni Ate Axel.
Uh, ay, kata na magkapatid. <laughs> Siguro ibang tao, baka sabihin ka tayo magkapatid ako panganay ko.
<laughs>
Ikaw ang bunso. Kami mananag.
Wala pa si Tito. Wala pa, ano eh.
Walas pa, walas.
<laughs> Wala pa po sila Tito, mga kadilag. Bayan na. Bayan na, Papa. Fox. Ganda ng view dito. <laughs> Dito po pumupundo yung mga bangka na galing sa dagat. Mga lumalaot.
Bakit daw nga siya?
Di sisisitin.
Uling, ano, sibig ka na?
Opo.
Opo. Bye, ana, si Tito. Ha?
Huli.
Oh, wala tayo dalang plastic, ano?
Ha?
Ay, ito naman ang kinikilo apon sa inyo, ano?
Ay, oo nga, wala tayong dalang plastic.
Dapat dito.
Madami din pong nag-aabang ng mga isda at mga sabik sa isda. Ah. Oh.
Sabihin mo, hello guys muna.
<laughs> Hello guys. Kami po ibababa na. Bye, may huli din.
Sabi ko nga po, isda, pabayaan niyo yung bata.
Pumunta na po ako doon, mga kadilag, sa may ibaba.
Hindi na siya pa.
Nakay may espada.
Espada
Yan ang masarap. Prito, honey.
May harina.
Oh. Humawak ka po din sa handle. Sa hawakan.
Ito ang paborito ko.
Ha?
Tennis malunggay.
Nakay dito yung madami ng tanim, honey. Nasaging. Yan na lang po ulit ako nakapunta dito eh. Madami ng tanim. Uy, aba, madami pating bunga. Mga saba. <clears throat> Ayan, pwede na po kami sa baba. Wow! Nakay madaming huli si Tito.
Yan ang masarap.
Ah, kaunti.
Kanina pa kinakalas ito si Winnie.
Ah. Wow! Oh, sariwa. Sariwa mga kadilag ang mga huli. Kabubuntog lang po na yan.
Paaraw.
Mhm.
Gawa po kasi masama na daw ang panahon.
Oh.
Wala! Wag mo sampung kilo!
<laughs>
Kala ko may kayak na dito ah. Wow. Parang kayak ang style mo no.
Ay, kayak nga siya.
Ano eh? Ben, may kayak! Ano?
Kami po dito na lang mag-aabang at uhi, ah, maputik eh. Sabi ni Tito, madulas pati. Nakay sari-sari ang uh, hulihan ni Tito. Ba, madaming nag-aabang. Ay, sa atin mama, ilan ang atang kukunin?
Isang kilo na ako lahat.
Isang kiloy mo na at minsan lang may isda. <laughs> Sa amin, B, may isa. Isang kilo. Kaya mo, Pulding. Ba, si Pulding eh. Dito ang diretsyo after school. Masipag. Oo, oh, Tito.
Kaya?
Abay, oo. Abay, maano?
Dito, buso. Dito mo dalhin na.
Mamaya ilan tap.
Yung lagayan. Tayo pipili. Si mama ang pipili.
Yun, abot mo.
Ito po yung mga huli nila. Nila tito. Mga kadilag. Napili na po si mama ng isda.
Buliyos! Sige.
Uy, mag... Kukuha nga palang ulam mamaya.
Aba, magtira ka ng ulam ninyo, Pulby.
Kuya!
Oh, ano yung malaki, mama?
Ano iyan?
Tingnan ba daw?
Ay, tampal.
Saan? Tampal Fox.
Tingin nga.
Ginawa.
Tampal pox.
Bye bye.
Oh, anak oh, picture mo.
Wow!
Tayo na, tayo na, tayo. Ako'y bibili kalahati.
Nakikakaibang isda ito, han eh.
Ay, sus, tampal puki yan.
<laughs> Oh, doon sa taas.
Ano ito bagay pagbibili mo, ape? Itong tampal.
Sige daw po.
Sige, eh, kalahati daw lang ay.
Mm.
Dadagdagan ko na lang ng buliyos. Oh.
Ano din, para ma... Ay, ay, sige, may na naman.
Sige na, sige na, sige na.
<laughs>
Wah, bibigta ka na ito lahat. Tira ka na ng ulam. Wah!
Oo, si mama ay nakakuha na ng aming bibilhin, mga kadilag. <laughs> Anong luto diyan, mama? Sinigang. Andito na po ulit kami sa taas. Sila tito lang palang may huli doon sa mga nagpalaot ngayon, han eh. Sabagay, baka naman po sila sa mga tabi-tabi lang. Ito na po yung aming isda. Kumuha na si mama. Pabalik na kami sa bahay, mga kadilag. Bali, yung isda ay kikiluhin dito sa may kay Ate Unak. At mamaya na lang babayaran sa bahay. Oo, na kay Ate Unak yung isda na nahuli ni Tito. Pinapamilian na po.
Oh, ay, ito, akin kalahati lang.
Sige, takay ko ka lang ulam.
Oh.
Wala nang ulam.
Wala po. Para kay Talamba.
Ay, talamba, talamba. Talambo.
Piprito ko lang ito. Ito kay daan mo na ito.
Oo, oh, yung bayad, pati pox. Pitong guhit lang pala mama inabutan eh. Wala, wala na ay. Pabalik na. May ulam na tayo. <laughs>
Sariwang sariwa ito. Oh.
Mm.
Nakita ang papa na naman. Talagang
Tingin nga. Uh, ano yung buraw?
bura. Oh.
Halata mo naman sa mata. <laughs> Dilat na dilat, tas ay puting-puti.
Dalawang bura.
Ah, pwede ng dalawang magtropa. Si Talambo at si Amara. Nakadress naman si Nana si Ma. <laughs> Kapag si Nana si Ma. Lulutuin na po yan, mga kadilag. Siniganggang ang luto. Mama po yung mananalbos na. Dahil sinigang ang luto sa ating isda, mga kadilag. So ito po yung mga isda. Akin lang pong lalagay muna dito. Mga fresh. Buraw. Fresh from the sea. Hindi pa po ito nayeyelohan, mga kadilag. Tapos ko na pong linisin yung isda. At saka nahugasan ko na din po itong talbos na gulay na tinalbos po ni Mama. Ako na lang po ang magsisigang, mga kadilag, na ito pong isda na ulam. Ayan. Nakasalang na din po yung tubig. Nagpapakulo na ako ng tubig, mga kadilag. Nilagyan ko lang po yan ng asin at saka po sibuyas. Ayan mga kadilag, at kumukulo na po itong tubig na akin pong pinakukuluan. Bali, lalagay ko na po itong isda. Ayan po yung isisigang. Yung iba po mga kadilag ay nilagay ko sa ref para pagprito naman po bukas. Ayan, lalagyan ko din po mga kadilag ng pang-asim itong sinigang sa isda. Ayan po. Ayan yung pinakang pang-asim. Ayan po. Hindi ko na pala mga kadilag nalagyan ng kamatis. Hindi na nakabili. Lalagyan ko na din po ng gulay mga kadilag. Ayan, talbos ng kamoteng baging.
Konti na lang, luto na ito kaagad mga kadilag. Mmm, sarap ng ano, isda. Ayan po, at luto na po ito. Itong sinigang na isda na may gulay na talbos ng kamoting bagin mga kadilag. I-off ko na po yung apoy. Naisalin ko na po itong sinigang na isda sa mangkok. Maya-maya lang po'y kakain na kami. Ayan, hindi pa po kami nakain ni Mama at medyo busog pa dahil kami nagkape. Aba, hindi na Pasko! Ba't nangangaroling pa ang mga bata? <laughs> Ano? Mama na kami namamasko pa. <laughs> Oh, by day, mamaya, maglalabas ako ng pamasko ha. Diyan lang kayo. Nasaan na yung namamaskong hindi na Pasko eh? Nasaan na? Oh, si Amara. Si Amara, oh, piso. <laughs> Si Kiana, piso. Si, si Chloe, piso. Si Pulding, dahil maliit pa siya, twenty-five. Ay, hindi. <laughs> Joke lang. Piso. What? twenty-five pala yung isa. <laughs> Niloloko ninyo ko ha. Namamasko pa kayo. Ay, lagpas na ang Pasko. <laughs> Loko ka ha. Naglalaro lang po yung mga yan. Ano po? Batikin ako po na sa kalsada.
Akala niya, tiglilima ka?
<laughs> Humopya ka, no?
Tayo pa naman dito naman tayo.
<laughs> Si Bini, kami pa natambay muna dito sa labas bago kumain at medyo busog pa.
Dito naman tayo, tayo mo.
At nagkape. Uwi na! Magsipaglinis na kayo at hapon na, hala.
Bakit kaya hindi mailaw?
Ba, malakas na ilaw ng ating Christmas night.
Sabi mainit tayo.